Sana po gabayan kayo.
Kapanghiram ako kay kuya nila. Yung kasing hiniram ko ay gamit yun sa pagpanganak ng asawa.
Alright, afternoon sa inyong lahat dyan, mga kakusina girl natin dyan. So for today's video, so nandito po galing si Ate Angie. So si Mama po ang nadatnan niya dito so, sa bahay kasi nagkuha po kasi ako ng card. So, syempre, tanungin natin si Mama kung anong sabi ni Ate Angie sa kanya. Alright. Thank you so much po kay Kuya Nel and kay Ate Nerissa.
Eh mga kakusina, thank you pala kay Sir Neil Nolasco at kay Ma'am Nerissa. At kahit paano, lagi niya kaming naalala at nabigyan, napadalhan kami ng ano, pera. Ang sa totoo nga pala talaga, <clears throat> hindi ko talaga maintindihan yung kung saan ako maghahanap ng pera noon para kay Junly. Pero pinilit ko manghiram muna. Kasi sabi ko baka makapaghanap naman ng pampalit at hindi ko alam na nag ano pala si Kusina kay Ma'am Nerissa at kay Sir Neil. Kapanghiram ako kay kuya nila. Yung kasing hiniram ko ay gamit yun sa pagpanganak ng asawa ng kuya nila, si Sarah. At siyempre nitong susunod na buwan ay manganganak, eh kailangan kong palitan. Buti na lang may padala si Sir Neil. Salamat talaga sa kanya at meron akong pampalit. Papadala ko na lang yan kasi yung ano, yung <clears throat> binayad ko at pinang opa ko sa tuga. Naghiram ako kay Jason. Ayan, ipalit na lang namin. Thank you talaga sa iyo, Sir Neil. At kay Ma'am Nerissa. Si God na lang bahala magsukli sa inyong kabutihan sa nagawa niyo sa mga mahihirap na tulad namin. At sana ingat kayo lagi dyan sa inyong trabaho. Thank you. God bless po. At thank you pala. Ano na pa? Thank you pala kay ano, kay Angge sa pag ano, abala paghatid dito. Eh si Angge nga pala hindi ka agad nakapunta dito gawa nung Lady Queen pala siya. Sayang hindi kami nakapunta. Siya pala yung nagiging queen.
Kaya nga.
Shout out pala at thank you sa tulong nyo at sa kay Angge sa pag-abala ng mga oras at panahon para maihatid dito. God bless po. Shout out nga pala din sa mga ibang viewers dyan at sa kay ano, kay paring Ruben. Sana okay siya, sana nandoon na siya sa kanyang pamilya ngayon at shout out din sa misis niya, sa kay Mari. At <clears throat> kay ano, kay Ate Mila at sa iba pang mga kaibigan namin. Andyan, pasensya na medyo nakalimutan ko yung iba sa mga pangalan pero lahat kayo nandito pa sa puso namin. Makalimutan man namin yung pangalan nyo, pero kayo nasa puso pa namin. Shout out. At kay ano, kay Maring Yin. At Kay Ma'am Jenny pala. <laughs> Wala na, blanco na si ano, kay Inday, kay Ma'am Jenny, kay ano, kay Ate Karing, at sino nga yung asawa ni ano, ni Ate Karing? Sino ba yun? Si basta kay ano, sa asawa ni Ate Karing at kay ano, kay Sis Emily. Sa ano na lang sa
All.
Lahat-lahat. Pasensya na. Kasi medyo ano, medyo utal na si Blanco na si Kainlay gawa ng matagal-tagal nang hindi nakapag-vlog. Pasensya na kayo lahat. At shout out nga pala at kay Sir Mike pala. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo lagi sa inyong work kung saan man kayo naroroon, kung nasa inyong mang pamilya, sana ay gabayan kayo lagi ni God at bigyan ng malakas na katawan. At
Silent subscriber ninyo.
yung mga silent subscriber pala. Naku, wala na. Makalimutin na talaga.
Yung nag-ano sa inyo, yung nag-sponsor ng ano.
Yung ano pala, silent subscriber ni Kainteng, shout out at pasensya na pala yung ano, yung baboy mo, wala, hindi nanganak at umabot yung init. Wala nang makain, wala nang tubig dito. Yung tubig, sa totoo nga lang, yung tubig namin ay higit 1 kilometro ang biyahian para makabili ng tubig.
Ang meron ay kanding na lang
Ang kambing na lang natira namin <laughs> dito ngayon. Yung ano, yung lalaki nga pala, pinalit ko nung ano, maglahi na malalaki. Ayan, ipakita ko pala si ano, si yung malaking kambing na maglahi. Wala naman bumili pre kay ano, kay paring Robin. Wala naman bumili noon, ipinalit ko na lang para malalaki yung lahian. Ayan, ipakita mo kasi na.
So, ayan nga mga kusina.
Buntis na yung
Yung sa akin, yung kambing ko, ayan, buntis na yan. Ano, malaki na yung tiyan. At ayun yung, ano, malalaki yung lahi. Ayan. Yan yung ama ng, ano no, na, nito ng pinagbubuntis na. Mana?
Oo. Ayan yung barako. Malaki kasi yung barako na yan, kaya pinalit ko na lang.
Yan, ah. Ayan.
Hindi naman nabinta.
Hindi kasi yung nabinta yung ano, umunti kasi yung pagkain kasi dito. Marte kasi yun. Martin kumain.
Pinalit ko na lang dyan kasi malaki ang lahi niyan eh.
Malalaki.
Malaki, malalaki nga, malalaki ang lahi niyan. Kaya yan. Hindi ko na lang ibininta kasi mura naman yung ibinta. Eh, pinalit ko na lang.
Ayun, alright.
So yun mga kusina, yun nga po, hindi po kasi alam ni Mama na nag-ano kay Ate Nerissa and then kay Kuya Nel. So thank you so much po kay Kuya Nel and kay Ate Nerissa. At ingat ka po lagi dyan and God bless and sana lagi kang gabay ni God. So at syempre, so thank you so much kay Ate Angie. Hindi ko siya naabutan dito kasi doon kasi kami galing sa school ni Junly kasi nagkuha sana kami sa card kaso mamaya pa daw alas 4 kasi na may meeting kanina, so sa akin lang ang nakuha ko. Kaya hindi ko naabutan si Ate Angie dito. So thank you, thank you so much po pa rin and ayan. So shout out po kay Ninong Ruben. Musta na po kayo dyan at kay Ninang sa asawa niya po. Ayan. So shout out po. Ingat po kayo lagi and God bless kay Mami Mela, kay Ninang Nyen, kay Ninang Charita, kay Ninang Jenny Maloyo, at syempre kay Ma'am Jenna Lee, and then kay Ninong Mike, sa mga ninong ko po dyan sa Pasacao at Ninang, ayan, shout out po. And then, syempre, sa lahat-lahat na lang para sa wala bang walang samaan ng loob na hindi ko nabanggit, ayan. So, shout out po, ingat po kayo lagi and God bless and I love you all. Salamat sa pagsuporta niyo po sa akin. At kahit hindi ako nakapag-upload, andyan po pa rin kayo. And yun, I love you and ayan, so, grabe. Thank you talaga sa ano sa tinulong niyo po sa akin. So, yung naano niyo po sa amin, Kuya Nel, yung binigay niyo po ngayon ay pambayad na lang po doon kay Kuya kasi doon po kasi kami naghiram. Kasi manganganak yung misis niya, kailangan kasi namin din pong ibalik na lang po yung pera niya na ano na nahiram po namin kasi mga June ba? June o July yung anakan. So malapit na po kasi nag-iipon po kasi sila kasi dito po. Uuwi po yata sila dito kasi manganganak siguro si ano si ate. So kaya kailangan po namin na ipano kasi nag-iipon po sila dun para ano, tas nahiram pa po namin para lang sa graduation ng kapatid ko.
Pilay ba?
So thank you so much po talaga sa mga naitulong niyo po sa akin and God bless and I love you all. So ingat-ingat po ang lahat. Ayan, sa sobrang init ngayon, uminit na naman. Alright, so ayan si Mother. Ayan yung pera.
Ayan, Thank you po talaga.
Ayan. Alright. So, ayan po si Junly. So, ano masasabi mo sa inano ni Kuya Nel?
Yan, maraming maraming salamat, Ma'am Nerissa at Kuya Nel sa pinadala niyo sa graduation ko kasi wala po talaga kami ngayon.
Pagurong.
Sana po gabayan kayo ni Lord at marami pang blessing darating sa inyo. At kay Sir Ruben, maraming maraming salamat din po. Shout out po Sir Ruben, musta na po kayo? Ingat po kayo palagi dyan. God bless you po.
Maraming maraming salamat po sa mga nagsuporta po sa akin nun sa kandidata. Kay Kuya Nel Nolasco, kay Ate Neresa, kay Ninong Ruben, kay Mami Mela, kay Ninang Nyen, at kay Mami Fluffy, at sino pa ba yun? <laughs> Charis. Kay Kuya Roque. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa pagsuporta niyo po sa akin nun sa pagkandidata. At ingat-ingat po kayo lagi dyan and God bless. So, pasensya po kayo noon kung hindi po ako nakapag-vlog noon sa pag-ano nyo sa akin kasi nga yung sunod-sunod na din po kasi na busy po kami sa exam namin sa school. So, hindi po ako nakapag-vlog. At yun, so sobrang ano ko, na-miss ko kayong lahat mga kakusina. Maraming maraming salamat po talaga sa mga viewers natin din dyan at sa mga hindi po ko iniwan, sana all. Sana all na lang, no, hindi iniiwan. <laughs> Charis. Pero maraming salamat po talaga sa inyo dahil kahit papaano, kahit hindi po ako nakapag-upload, hindi po ako nakapag update po lagi, andyan po pa rin kayo nag-aantay po sa mga upload ko. And God bless and I love you so much sa lahat-lahat, sa mga silent viewers natin din dyan, sa mga ano, sa mga sponsor natin. Ayan, shoutout po kay Ma'am Jenna Lee. At para walang tampuhan po, lahat-lahat na po yan. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo lagi and God bless sa sobrang init ngayon. Ayan. And yun. So hanggang dito na lang po ang ating video. Ingat-ingatan lahat and bye-bye!